Pasintabi po sa mga nagmimerienda dahil tila karamihan sa atin ay <laughs> naihina sa kilig dahil sa mga litrato ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa England kamakailan. Paano ba naman kasi? Ngayon lang nagsilabasan ang photos na halos huling-huli na na nagdi-date ang dalawa. Yes, dahil andyan na naman sa litrato ni Kimi ang anino ng lalaking may hawak na kamera na obviously ay si Paulo yon. Habang sa post naman ng aktor ng pagkain ay pareho sa litratong kuha ni Kimi ang background at pagkain din. So magkasama sila noon at nagbanding ng bongga. Oh, talbog.
Talbog! Kasi ito, ito, better.
Mm.
Naglalakad si Kimi, naglalakad, namamasyal siya sa England. Eto na, syempre, may sumusunod ka, nakita niya na kinukuha siya sa pamamasyal.
Oh, yan. Mm-mm.
Kasi, obvious naman na si Paulo yun.
Si Paulo.
Ngayon, kung sila kasi dalawa, mamamasyal, ikot-ikot, walang magkukuha sa kanila ng gano'n. Kaya sabi, kaya lang pinagtataka ng mga pa, bakit kailangan pa ilihim na, kaya may surprise, surprise pa. Eh siguro, yan ang tip namin, parang gano'n, di ba?
Hayaan mo na, pinapasabik nila tayo.
Oo, yung gano'n, di ba? Tapos meron pa yung kumakain ng dessert.
Ganon. Oh.
Etong si Paolo, parang boom!
Oh.
Kinuna niya yung background. Ay! Kapares ng kay Kimi, sabi ng pare, ay! Magkasama rin. Kasi yung dessert, yung background pares, pero hindi nila pinakitang magkasama sila.
Talagang hindi maitatanggi dahil sa picture na magkamukha ang background, eh magkasama ang dalawa.
Oo. Although wala silang picture together, di ba?
Mm.
So parang gano'n lang ang paayudan nila sa mga supporters nila, mga nagmamahal sa kanila.
Correct.
Pero alam naman nila, at kahit tayo, alam naman natin na nag-date sila doon sa England o sa London habang nandun sila para sa isang musical variety show.
Oo. At saka syempre, no, kahit na hindi pa sila umamin, eh noon pa alam na natin na may something ang dalawang yan.
Pero nauna natin binalita na hindi man direkta, di ba?
Oh.
Tayo unang-unang nagbalita na talagang alam natin na magjowa na siya dahil sa isang insidente dun sa nabalitaan natin, di ba? Pero meron na rin umam, parang, parang binalita rin ni Papa O na umamin na, di ba?
Correct.
Eh, parang ganon, parang ganon. Tama ba ako, classmates, di ba?
Parang ganun lang, oo. Pero hindi pa talaga sila umaamin.
Pero, pero tayo, eh, kaya lang, sabi nga natin, wala tayo sa posisyon para tayo umamin para sa kanya. Pero obvious naman po, magjowa na talaga ang KimPau. At ayaw man nilang umamin, umamin, eh, irespeto na lang natin yan.
Ayun.
Pero darating ang time sasabihin, yes, we're on.
Oo, bas, oo.
Parang yung KathNiel, di ba?
Basta ang importante, marami silang paayuda ngayon, lalo na't nasa England sila.
Yep.
At mag-enjoy na lang kayo sa mga paayuda nilang pictures, video, et cetera.
At siya, di ba, ang galing, nagra-rap-rap na rin si Paulo pala, di ba?
Mm. Oo.
Ako hindi ko akalain na marunong siya magrap-rapan, yung pala magaling siya, di ba?
Yup.
At least proud na proud si Kimi.
Mm-mm.
Ang jowa ko, rapper na rin, parang Andrea, tsaka, eh, ano si, ano naman, si, sino ba yung namatay?
Oh. Ayun kayo naman.
Francis, <laughs> Francis Magalona.
<laughs>
Kasi magaling, yung ano ba yung kanta niya, yung Kadelescope, Kadoscope, eh, whatever.
Kaleidoscope.
Kaleidoscope, tsaka yung mga kababayan ko, Yun, di ba? Si Francis Magalona.
Ay, speaking of Francis Magalona, napanood ko yung anak niya, si Elmo, sa Mud- Mudrasta.
Hmm.
Ang galing niya doon, ha?
Ay, in fairness siya yung ano doon, yung parang anak na parang hindi siya feel si Kuya Dick.
In fairness, oo. Oo.
Congratulations, Kuya Dick, dahil kumita ang iyong pelikula.
Oh, palabas pa po ang Mudrasta.